Dagsa ang daan-daang residente ng Datu Blah Sinsuat, Maguindanao del Norte sa isinagawang convergence program ng probinsya, ang Serbisyong Sama-Sama, hatid ni Governor Datu Tucao Mastura. Sa ikalawang bugso ng programa, tinungo ng provincial government ang bayan ng Datu Blah Sinsuat, hatid ang iba't ibang libreng serbisyo na nakaangkla sa development, transformation at opportunity para sa Maguindanao del Norte o DTOM. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Maaga pa lamang kanina, mahaba na ang pila ng residente sa bayan ng Datu Blah Sinsuat, Maguindanao del Norte, sa ikalawang bahagi ng Serbisyong Sama-Sama, hatid ni Governor Datu Tucao Mastura na nakaangkla sa development, transformation at opportunity para sa Maguindanao del Norte o DTOM. Kasama ng gobernador si Vice Governor Datu Marshall Sinsuat. May libreng check-up, libreng gamot, eye check-up, libreng salamin pambasa, dental services, chest x-ray, breast cancer check-up, libreng binhi at legal services. Happy din ang mga mag-aaral sa libreng school bags at school supplies, pati rin ang mga nanay at mga buntis, tumanggap din ng kits hatid ng Gender and Development o GAD.
Alhamdulillah, ka gailay tanu, gagedam tanu i serbisyo na Maguindanao a nia na matag bagu, uway, na penggedamen nu langun nu mga kababayan natin sa Maguindanao del Norte ang serbisyo na hatid ng ating mahal na governor. Kahit bago pa ang ating probinsya, pero ramdam natin ang kanyang ginagawa na maganda sa ating lalawigan. Kami po sa Sangguniang Panlalawigan ay lahat ng programa ng ating mahal na governor ay sinusuportahan natin para lalong ramdam ng ating mamamayan sa province of Maguindanao del Norte.
At ako po bilang inyong representante, bilang inyong congresswoman, personally po ako, gusto ko pong pasalamatan po kayo dahil sa suporta at tiwala na binigay niyo po nung nakaraang election sa akin. Kaya sukur-sukur, maraming maraming salamat po. Asahan niyo na kung ano man po or kung gaano ko po kamahal ang bayan ng Sultan Kudarat, Ang ating mga leaders dito po sa DBS, si Bapa Datu Marshall Sinsuat, si Auntie Mayora Raida Tumawi Sinsuat, ay tinuturing ko na pong mga pangalawang magulang ko. Kaya kung gaano man kalapit ang aking puso sa bayan ng Sultan Kudarat, asahan niyo po, dito din po sa bayan ng Datu Blah Sinsuat.
Alhamdulillah, su Allah is malimo, su governor tanu na malimo, sabap sa katawan tanu, su governor tanu na isa a galbekan nin sa nakapila pulu lagun na kinakamal nin na kap-deliver nu agama Islam sia sa pamilya nin, taman den sia sa probinsya na Maguindanao del Norte. So ako po bilang inyong mayor, nagpapasalamat po sa lahat ng bumubuo ng ating convergence at of course, sa lahat po na nandito, tayo po ay magsaya dahil ang dami pong dala ng ating provincial government. Sukur sa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ang serbisyong Sama-Sama hatid ni Governor Datu Tucao Mastura ay magiging buwanang aktibidad ng provincial government ng Maguindanao del Norte kung saan inilalapit ang serbisyo ng gobyerno sa lebel ng munisipyo hanggang sa mga barangay. Kasama ng gobernador at bise-gobernador ang mga board members ng lalawigan.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Tuntayin nu pia-pia nia ba salam a nia. Kagina su taw a di nin sawalan su salam na makandusa. Kagina su salam na ya nin napunan na mismo su Allahu Ta'ala. Kinapamumbal nin ku dunya na ya nin pakapekas a inumbal nin na su pencil. Pidtalu nin su pencil sa surat ka. Tig u pencil a, ngin i surat ku? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bali, inidsa menem u pencil, entain i pedsalamen ku ba nia? Tig u Allahu Ta'ala, wa alaikumussalam. Na tembu antu maugat, amaika di ta sawalan su salam, makandusa ka kagina mismo su Allahu Ta'ala i inorder. <clears throat> Pangenian ku sa ampun, gagalu na di pakauma, on the way den si Congresswoman antu, Bai Dimple Mastura, enggu su tig a Alvin, si Mayor Datu Shameem Mastura, on the way silan, nakatawag a Vice. Na, okay. Su Vice Governor tanu, Pangenin ku sa Allah Ta'ala na di kami makapitas sa kapagkamal ami. Ka nasukur aku sa parangay nin, gailay ku a benar i pendulukesen aku nin. Sa kandulukes sa mana su wata ku i kapagkagedam ku sa kapendulukes nin sa laki. <clears throat> Su papedtalayan nin, a isa-isa nin bu, mana si Bai Raida, Mayor Bai Raida Tumawis Sinsuat, Mayor na DBS. Su papedtayan niran a wata niran, si Vice Mayor Michael Marcel Sinsuat. Su Chief of Staff ku, si Bai Shaida Mastura, san sa mana kagina nin pagaturan na panun i ka sekanin i kaunutan na kapenggay nia sa tabang kanu manga langun nu sekanu manga pagali nami. Su dua kataw a bedting a alep ku, si Bai Minda Mastura, endu si Hajia Jalila Tiga Mastura, provincial consultant. Ang BAPCOM ng MBLT 5, Major Dongkim. Magandang umaga po. Su MBSTA supervisor tanu, Samira Mustafa, endu su langun nu manga maestra, maestro a nakatalabuk sia. Ya kasela-sela nin na manga malimu a nia, manga members sa board, manga board members sa Maguindanao. Su Vice Mayor tanu sa Datu Odin Sinsuat, wata ku nia, si Babs. Hi, Babs. <laughs> Paborito ku bilang paganay, wata ku pan. Ya nin mana inilingan nin si Babs Tier. Popular a benal i paganay a sini. Su manga board members, manga malimu a board members, very supportive. Mana panguluan nu wata ku, si Board Member Michael Keda, the little boy, si Datu Ali Bayang, Nasa su ped a board members? Pakauma. O, nasa sekanin. Lagi na yung nagpamaganaka. Okay, si Bailani, nia sekanin. Wata na mayor antu sa ex-former mayor sa Kabuntalan, Mother Kabuntalan. Su President u LMD, si Datu Muhammad Sinsuat Jr. Su langun nu manga barangay officials, manga barangay captain, manga barangay councilors, manga kabataang barangay, na sela-selan ku sekanu saguna mapita, panalamatan ku sekanu kanu kinatalabuk nu saguna. Magandang umaga po sa kanilang lahat. Ngayong umaga, dala-dala namin ang DTOM governance na dala ni Datu Tucao Ong Mastura. Serbisyong Sama-Sama. Hatid ni at saka si Vice Governor Datu Marshall Sinsuat at 10 ng aking mga board members. Una sa lahat, ibig kong pasalamatan si Vice Datu Marshall at saka ang mga board members dahil hindi ko magagawa ito kung hindi dahil sa suporta nila. Kaya nga, magandang governance kung nagkakaisa ang gobernador, vice governor, at ang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan, dahil kung alam nila na ang programa ay ikakabuti ng mga tao sa probinsya ng Northern Maguindanao, ay siguradong suportado nila. Kasi solid ngayon yung board members natin. Kung may nag-iisa diyan na opposition, sigurado ku-questionin kahit gaano kaganda yung programa natin. Kaya itong maganda kung lahat ay magkakaisa sa isang partido. Ngayong umaga, dala ko ang lahat ng departamento dito sa DBS, ang departamento, head ng departamento ng agrikultura, ang health, nandito ang ating veterinarian, nandito ang DREAM para sa disaster, meron tayong mga nutritionist dito sa health department, nandito ang GAD, meron tayong legal officer dito, mga abogado, ang treasurer at saka ang assessor. Para kung may problema kayo sa mga assessment ng mga properties ninyo, kaagad nandito sila.
Itong paggogobyerno na ito ay masabi kong makabago dahil ang gagawin namin ni Vice Governor at saka mga provincial government ay dadalhin namin ang gobyerno mismo sa pinakaluklok na lugar sa probinsya ng Maguindanao. Ibababa namin ang gobyerno sa katauhan ng probinsya ng Maguindanao, gaya ng ginagawa natin dito. Nung nasa Upi kami the other week, nakita, masaya ako at nakita ko yung mga tao na nagdala ng kanilang mga alaga, mga pusa, mga aso. Nandito ang ating veterinarian. Kasi alam ko na kung pupunta pa kayo doon sa Cotabato, dala-dala yung pusa o yung puppy ninyo, magbayad pa kayo ng pasahe. Ha, back and forth, magkano yun? Abutin kayo ng tanghali, kakain kayo. Ha, so, mas magastos. Kaya dinadala namin sa inyo para kung may mga alaga kayo dyan, malapit lang, lalakarin lang ninyo at maabutan ninyo ang provincial veterinarian natin. Meron tayong mga doctors dito, mamaya, kung kailangan ng gamot, mamimigay kami ng mga gamot. Meron tayong mga binhi dito na dala ng Department of Agriculture. At tuturuan din yung mga ina kung paano magtanim sa bakuran, magtanim ng mga gulay, at gagamitin ang natural fertilizer, no? At tuturuan din kayo kung paano gumawa ng mga juice doon sa ma-produce ninyo ng mga fruit trees. Ito'y nakakaibang programa. Nandito pa rin po yung mga grupo natin sa gym kung may sakuna. Kaya dala-dala ko sila dito. Nandito ang treasury, nandito ang assessor. Kaya ito isang makabagong paggobyerno. Ito'y gagawin namin ni Vice Governor Datu Marshall at saka mga board member na bawat, kung kaya namin, bawat every week, pupuntahan namin ang isang munisipyo para lamang madala namin sa inyo yung serbisyo ng DTOM. Kaya nakakabago itong administrasyon namin ni Vice Governor Datu Marshall. Hindi ito yung mga leaders na nag-air condition. Ito yung mga leaders na talagang bumababa at makisabay sa mga tao sa baba. Yun din ang sinasabi ko kay Datu Vice.
Yung mga board members, kahit kayo mga mayors, especially yung anak ko na si Mayor Shimin, sabi ko, huwag mong gawin na diyan ka na lang sa aircon office mo. Kailangan, kung kaya mo araw-araw, pumunta ka sa barangay. Kaya ang ginagawa niya ngayon, every now and then, doon siya sa barangay at ginagawa rin itong ginagawa natin dito sa probinsya ngayon. Kaya sana yung mga mayors natin, Datu, Vice, gawin din nila itong ginagawa natin para talagang solid na ma-feel ng tao na hindi sila naiiwan. Nakakahiya kasi yung ma-remember natin ang mga tao kung eleksyon. Kung eleksyon, nagbabahay-bahay pa tayo, house to house. Pero pagka nanalo na, hindi na malaman kung saan yung bahay ni Juan. <laughs> Ha? Pero kung eleksyon, kahit doon sa liblib na bundok, inaabot. Ha? Hindi ganun. Kaya itong aming leadership, hindi bago ito. Ito'y practice ko dun sa Sultan Kudarat. Kaya naging 50 years na mayor ako sa Sultan Kudarat. Dahil hindi umiiwas sa akin ang mga tao. Talagang nilalapitan ko. Walang mawawala sa atin. No? Kaya ngayon, alam ko masaya itong mga bata ito. Makikita natin mamaya. Mag-enjoy tayo sa gagawin natin sa kanila. No? So, hindi na po mahabang masasabi ko dahil gusto natin i-deliver kaagad yung serbisyo hatid ni Datu Tucao Mastura at saka si Vice Governor Datu Marshall Sinsuat at kasampu ng ating mga board members. Marami pong salamat sa kanilang lahat.
Dahil love ng provincial government ang lahat ng pamilya, lalo na ang mga bata, pinasaya pa ang convergence kasama ang mga mascot ng McDonald's na sina Birdie, Grimace at Humbly. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.